Bago pa man punitin ng liwanag ang buong kalangitan, naghahanda na ang mag-amang sina Johnny at Angelo. Tulad ng dating gawi, maaga silang kumikilos patungong laot. Wala silang dalang lambat, mga container ang bitbit nila. Papalaot sila hindi para mangisda kundi para umigib ng tubig. Ang langit kasi nagdala nitong nakalipas na mga araw ng biyaya, ang ulan. Ang bukal sa kabilang isla ng sitio Binaliw, busog na naman daw sa tubig. Sa sitio ng Binaliw, bawat patak sagrado. Dahil ikutin mo man ang sitio na ito, wala kang mapagkukunan ng tubig na magagamit sa pang-araw-araw, kahit isang patak. Nililinis ni Angelo ang isang uka sa lupa dahil itong sasalo sa sobrang tagas ng tubig mula sa bundok. Ang sitio Binaliw ay matatagpuan sa isla ng Ticao, hiwalay mismo sa mainland ng Masbate. Si Angelo na galing sa Igiban noong umaga, muling maglalayag patungo sa katapat na isla. Di pa kasi tapos ang pagsasalok. Pero sa pagkakataong ito, kasama na niya ang iba pang mga kaibigan. Si Jezebel, labing isang taong gulang, ang siya munang mag-iigib para sa kanilang pamilya ngayong tanghali.
Sa tubig lang eh, dapat tipid sa paggamit. Mga yung iniigib nila, depende sa dami ng dala nila.
Nakausap ko ang kanyang ina.
Sa isang araw, dapat magiging walo, ng, walo na container yon. Mm. Sa paggamit ng tubig lang, pagpaligo lang yon. Mm. Wala pa sa paglalaba. Eh, kulang-kulang na ang tubig.
Kasama rin ni Jezebel ang magkapatid na Angela at Bingbing. Ang onse anyos na si Angela tumigil na sa eskwela. Magampanan lang ang responsibilidad niya na suplayan ng tubig ang kanilang pamilya.
Mahirap nga po kasi di nakapasok minsan ang eskwela kasi sa hirap ng tubig. Hmm. Minsan kung may trabaho ko, mga bata nag-igib. Oh. Ay siyempre, walang magawa. Igib ang mga bata dahil kailangan ang tubig.
Namo ko naghirap. Di nakapasok. Ay siyempre mga maliit. Nakaka mga bata.
Banayad ang dagat ngayon kaya hindi mahirapan ang mga batang tumawid sa dagat. Pero mahirap itulak ang maliit na bangka dahil ang ilalim ng tubig maputik.
Pupunta tayo doon sa lugar kung saan madalas mag-igib yung mga bata sa Sitio Binaliw at uh, para makarating doon, kailangan sumakay ng bangka. At ito yung bago ka sumakay ng bangka, kailangan mo maglakad dito sa putik. Yung putik dito kasi is burak, so lumulubog ka kapag naglalakad ka sa ilalim. So mahirap actually yung uh, pagtawid mula dito hanggang doon sa source of water. Ganito yung itsura nung putik sa ilalim ng tubig. So kapag ikaw ay naglakad dito, lulubog ka talaga dahil sa kapal ng burak.
Tinatayang aabot sa kulang-kulang na trenta minuto ang pagtawid ng mga bata. Yan eh kung kalmado ang dagat. Hindi nila iniinda ang talim ng sikat ng araw basta mapunan lang ang mga tuyong container.
Galing kayo sa igiban ng tubig? Ah, ilan, ano oras kayong pumunta doon? Ah, alauna. So ngayon lang kayo nakabalik? Ilang containers yung inigib nyo? So imbis na magtsinelas, nagpaa na lang kasi maraming buko. Kayo, ikaw ba si Jezebel? At saka si Angela. So, dito kayo nag-iigib, tama ba? Ah.
Minsan, duha. Nagsasaro.
Itong isasarok nyo, in, in uh, igib nyo, saan nyo dadalhin yan?
Sa balay.
Gaanong tubig na to? Naiinom?
Opo, pero in sa Sara.
Swerte na nga sila at konti ang nag-iigib at malakas ang patak ng tubig. Ang kadalasang ilang oras ng paghihintay, napaikli ng isang oras.
Gusto mo maging pulis, bakit?
Para makatulong sa mga magulang.
Habang nagsasagwan si J R, halata sa kanyang mukha ang unti-unting pagkawala ng pasensya.
Ilang beses ka ba nag-iigib sa isang araw?
Mga tatlo.
Kung meron man silang ibang mapagkukuhanan ng tubig, malayo pa raw ito at magbabayad pa sila. Kaya tinitiis na lang nila ang pagsasagwan sa ilalim na matinding init.
Eh kung walang tubig, saan kayo kumukuha?
Doon.
Saan?
Sa Talaba.
Malayo?
Malayo.
Wala ang mga magulang ni J R nang iuwi niya ang mga sinalok na tubig. Natsyempohan ko ang kanyang tiyahin na nag-aabang. Alam niya ang hirap ng pamangkin niya sa pag-iigib dahil nauna nilang napagdaanan ang nararanasan ng mga bata ngayon, lalo na kapag masungit ang panahon.
Kasi pag maalon, hindi ka makakapagbangka dyan, hindi ka makakapag-igib.
Mm. Mm.
Tapos pag dyan naman sa kabila, bibili ka isang container yung malaki, sampung piso, ganyan.
Mm.
Tapos pag hindi ka nakapagbangga, lalanguyin mo na lang yan papunta doon.
Dito mo to?
Sa bahay naman ni Jezebel, naghihintay na ang kanyang ina dahil ang mga platong nakatiwangwang kailangan na ring hugasan. Si Angelo naman, buhat-buhat ang container na tila mas mabigat pa sa kanyang timbang. Wala mang pasok ngayon ng mga bata, pilit pa rin silang nag-aaral dahil marami rin silang naiiwang leksyon sa oras na di makapasok sa eskwela dahil sa pag-iigib.
Nakikita ko yung dating ginagawa ko, tapos mas gusto ko na hindi na nila maranasan yung naranasan ko dati.
Mm.
Taong two thousand nine, nagkaroon po dito ng cholera outbreak sa Barangay Guinhadap. Marami po yung nagkasakit ng cholera, nagtatai, nagsusuka, tapos apat yung namatay.
Malayong malayo ang mga imahe sa munisipyo ng Monreal Masbate kumpara sa maliit na sityo ng Binaliw. Konkreto ang mga bahay, pati rin ang kalsada.
Ngunit tulad ng Binaliw, ang supply ng tubig dito tila nakakabaliw ding hanapin.
We have source that may have a sufficient uh, discharge or yung dami ng tubig na ano, makukuha. Kaya lang kailangan mo ng power in order to extract the water from there. So it will be very expensive.
Minsan na raw naumpisahan ng lokal na pamahalaan ang programang patubig sa munisipyong pinaglilingkuran, ngunit hindi naging maganda ang naging resulta.
Because our first system that we adopted was using a water pump from a source in Barangay Real. At the time when the project was conceptualized, the cost of diesel fuel was only about eleven pesos per liter. And now it is more than forty pesos per liter.
Ang Masbate ay kasama sa listahan ng mahihirap na probinsya sa Pilipinas. Sa katunayan, hawak nito ang ikasampung pwesto. Pero sa kabila niyan, tila ang pondong inihahati sa kanila ay sadyang kulang na kulang. Kaya di nakapagtatakang ang mga tao pag nagigipit na sa supply ng tubig, sa balon na lang nag-iigib. Sa barangay Ginhadap ng Monreal, isang island barangay, isang outbreak ng sakit ang naitala.
Taong two thousand nine, nagkaroon po dito ng cholera outbreak sa Barangay Ginhadap. Marami po yung nagkasakit ng cholera, nagtatai, nagsusuka, tapos apat yung namatay.
Ang anak ni Aling Marlene, isa sa mga nabiktima ng cholera outbreak sa Monreal.
Nagsuka kurso siya. Tapos dinara naman siya sa ospital.
Pitong taong gulang ang anak na babae ni Aling Marlene nang tamaan ng kolera. At para maiwasan daw ang sinumpang sitwasyon, inugali na raw niyang magpakulo ng tubig. Lalo't meron pa siyang limang anak. Kabaligtaran naman ang nangyari sa ama ni Arman.
Nagtaytay siya tapos dinala namin sa Monreal. Ubusan na daw ng tubig sa katawan. Tapos dadalhin sana pa ano, sa Jacinto para doon i-confine, eh, hindi na umabot. Kinumagahan yun na, patay na. Pag nakarating pa ng Monreal.
Miski ang kanyang ina ay di nakaligtas sa sakit.
Para silang dalawa, nakarecover nanay ko. Pero tatay ko hindi, nagtaila. Siguro sa tubig na rin. Kasi diyan kami kumukuha ng inumin.
Dahil sa tila kakulangan ng impormasyon, marami ang diretsyong umiinom na lang sa balon.
Bibihira naman dito ang lina, in, ano pa, pinapakuluan bago inumin. Wala naman kami pagkukuha ng iba eh, kundi yan lang.
Makalipas ang limang taon, natuto na raw ang mga tao sa barangay Ginhadap sa munisipyo ng Monreal. Di na lang nila basta-basta pinakukula ng tubig. Nilalagyan na rin nila ito ng gamot para ligtas ng mainom.
May computation po yung paglalagay ng chlorine. Uh, base po yun sa diameter at saka sa lalim. Yun, yung computation niyan is nasa seven tablespoon. twelve to twenty-four hours, wala munang gagamit. So, pwede bukas ng umaga, safe na po itong ano, inumin.
Tatlong taon na nila itong ginagawa, apat na beses kada taon at nadadagdagan kapag matindi ang bagsak ng ulan.
Three years na po.
Dahil sa malaki ang pondong kakailanganin, installment muna raw ang proyektong patubig ni Mayor. Pero bibilis pa raw sana ang pag-arangkada ng programa ng lokal na pamahalaan kung hindi nahaluan ng politika.
We tried to secure a loan from any government financial institution to have a one package water system for the whole municipality. The Sangguniang Bayan did not approve.
Is it because they belong to another uh, alliance?
Uh, I need not elaborate. I need not elaborate.
Okay.
Uh, but that, that's how politics is.
Ganun pa man, hindi raw siya hihinto sa paghahanap ng solusyon. twenty-five million pesos ang halaga ng buong programa niya sa patubig at di pa nangangalahati ang nalilikom niyang pera. At ayon na rin sa chief engineer ng munisipyo na si Rainer Abileta, itatawid din daw nilang solusyon sa iba pang islang barangay.
Sa ibang barangay kasi sir, mayroong kuwan na hindi naman marating ngayon ng yung, yung sinasabi natin na tubo.
Tubo.
Katulad ng mga yung sa Gindalupihan. Tinatarget namin doon ni Mayor, gagawa lang muna ng parang rain collector.
Maaga pa lang tinungo ko na ang sityo ng Dinalupihan. Ang biyahe tatagal daw ng halos tatlumpung minuto. Pagdaong ko pa lang, mga batang tila di alintana ang problema nila sa tubig ang sumalubong sa akin.
Pero naabutan ko si Nanay Mila abala sa bahay. Nagmamadali kasi siyang habulin ang pila ng igiban ng tubig sa Ginhadap, ang igiban ng mga coastal barangay sa bahaging ito ng Masbate. Sa mga panahong tulad nito, nagngangalit ang dagat.
Okay. So, ang ginagastos ni, ni ate sa kanyang pag-igib ng tubig sa isang buwan, isang libo.
Sobra pa.
Isang libo.
Kay ano, layon ko pa sa akong mga anak.
Hinaluan na raw ito ng chlorine kaya kahit inumin ito, pwedeng-pwede na.
Pagdating sa tubig, napakahirap talaga ng kalagayan namin dito, lalo na pagdating ng summer.
At kapag kapos na rin ang supply ng bukal, walang magawa kundi ang limitahan ng rasyon.
Monreal man kami, aga ako ba, ah, ano gihatid niyo sinda? Pinaghati-hati ko yung tubig.
Okay.
Ang kailangan na bawat tao na pupunta dito, yung pamilya, makaigip kahit isang, isang container para makasaing.
Mm, mm.
Malagyan sila ng tubig na iuwi nila sa bahay para makapagsaing.
Ang tanging panalangin ni Joanna, sana magawa na raw ang kalsadang magdudugtong sa kanila sa kabilang bukal, ang bukal ng barangay Canturna na siya ring inaasa ng munisipyo ng Monreal.
Yun ang ginagawa ko dito. Baka upgrade ang natutulahan kami. Kung sa ano,
Kapag nangyari ito, mas regular na raw ang supply ng kanilang tubig, umulan man o umaraw. Ang maalong dagat muli naming hinarap pabalik sa sitio Dinalupihan.
We could not solve this problem through the local government, uh, efforts alone if the, uh, constituent will not cooperate.
Tila dapat hindi nga maging kampante ang mga tao rito, lalo pat bukod sa politika at pondo, may mas malaking problemang hinaharap ang buong probinsya ng Masbate.
The rock formation of our, ano, of our land does not catch water to retain it and have it discharged in a gradual basis so that it can be become productive, because it is mostly made of rocks. Then the water simply seeps down to a level wherein you cannot utilize it anymore.
Ang kanilang lupain kasi pawang gawa sa solid rock formation. Ibig sabihin, wala itong kakayahang humigop ng tubig. Bukod dito, ang mga bukal na nakapalibot sa buong probinsya, di rin daw sapat sa lumalaking populasyon.
Kasi nga, it hampers the, the
Gayunpaman, di nawawala ng pag-asa si Mayor Ben Espiloy dahil likas na malikhain daw ang Pinoy sa mga solusyon.
uplift the situation.
Ang kailangan lang daw, magtulong-tulong.
Because one of the factors affecting our water supply problem is the attitude aspect mm-hmm. of the people. That the, since they, they, they grew on such a system, they don't even intend to, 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 to help improving it.
Ang karatig isla ng Biga, ang barangay Behia, maswerte ring nadaluyan ng biyaya ng tubig.
Uh, dumaan na yung tubig na hinihintay ninyo. Uh, ano hong naging pakiramdam ng buong barangay?
Uh, Siyempre masaya, gawa ng uh, talagang nabigyan na kami ng um, potable water.
Ang problema sa mga coastal barangay ng Masbate, problema rin ng marami pang lugar sa Pilipinas. Dahil sa magkakalayo ang mga isla sa isa't isa, pahirapan ang pagkonekta ng mga tubong susuplay ng tubig sa bawat munisipyo. Sabi nga ni Kapitan Elmer Datu ng Barangay Biga, matagal na raw silang naghihirap sa rasyon ng tubig, kaya sila na mismo ang kumilos.
Itong buong reservoir na to, kumbaga sa inyo na to, wala na kayong utang, wala kayong babayaran.
Wala po, wala po.
Ba- bakit niyo po naisipan na, um, na mag-solicit instead na humingi ng uh, uh, tulong na lang sa local government na sila yung magbayad?
Naisipan namin na kumunik sa bayan ng Magallanes ng tubig.
Hmm.
Kaya yun ang ginawa namin, nagtulong-tulong kami, ng mga barangay officials, mga tao. Yun, nagkaroon po kami ng water source.
Hindi raw siya nahirapang kumbinsihin ng mga tao. Ang kailangan daw ay ipaintindi sa kanila ang totoong sitwasyon.
Nagabayanihan po kami dito, katulad yan, no, nagabayanihan kami.
Sa tulong ng ilang mga private organization at lokal na pamahalaan, ang Barangay Biga ay nakalikom ng apat na milyong piso para makabili ng mga tubong magkukonekta mula sa source ng tubig sa poblasyon ng Magallanes na tatawid sa Bagatao Island, papunta sa kanilang sariling reservoir.
So ngayon mas maayos ang sitwasyon, tama? Regular naman yung pagdaloy ng tubig.
Sa Magallanes matatagpuan ang bukal ng Dumalwa na siyang nagsusuplay ng tubig sa mga barangay na sakop nito.
Nung pinasok na po yung tubo ng tubig dito, magkano na po ang naging konsumo ninyo sa bawat tubig na inyong uh, nagagamit?
Uh, gumagamit kami ng uh, mga ten containers po.
ten containers at magkano po binabayaran?
Apo. Tubig ano lang yun, panginom lang yon. Pwera yung ano, pangpaligo.
Apo, so magkano na nga po yun?
Times uh, ten.
So ten times ten, one hundred pesos.
Uh, one hundred. Yes.
Taong two thousand eight nang bayuhin sila ng matinding bagyo na nagdulot ng landslide dahilan para maputol ang supply ng tubig. Kaya pansamantala silang kumuha ng supply sa Aguada Sur.
Yung, kasi may bagyo noon. Nang ma-restore yung kuryente, bali, mayroon na naman kaming isang source dito, which is nandoon sa Barangay Aguada Sur.
uh, Bukal-Bukalan Spring. Pero gumagamit kami ng submersible pump para ma-extract yung tubig galing doon sa source kasi mas mababa yung elevation ng source kumpara po, ikumpara natin po dito, dito sa area kung saan didelivera ng tubig.
Uh, kung minsan tinatanong ko ang aking sarili, sabi ko, ano kaya ang magandang solusyon?
Ay, sabi nyo kanina,
Pero matagal nang lumipas ang landslide.
Magdagdag. Ayan ang pinaka-importante.
ng faucet.
Dapat magdagdag.
Halos wala at gapatak pa rin ang tubig na tumutulo sa mga gripo ng barangay.
Isang araw, mayroon. Uh, pangalawang araw, wala. Uh, dalawang araw, wala. Ngayon, wala. Yan mo? Hmm.
Ito, patak na lang din.
Patak din.
So, sa pangatlong bahay na binisita namin, puro patak-patak na lang yung...
Hmm. Patak-patak. Ayan. Ang problema, yung nakadagdag na pusit.
Sino ho ang may pagkakasala doon?
Uh, tao.
Okay.
<laughs>
Wala namang perpektong sitwasyon sa mga ganitong pagkakataon, lalo na sa mga lugar gaya ng Sorsogon na madalas daanan ng bagyo at isa sa pinakamahirap na probinsya sa bansa. Malaking pondo ang kailangan upang mabigyan ng sapat na supply ng tubig ang mga lugar na nasasakupan nito. Sa ngayon, limang milyong piso pa lamang ang maibibigay na pondo ng gobyerno sa susunod na taon. Dalawang milyon ay para sa barangay Bihiya.
So that five million is just a pipeline or it's uh, a reservoir or it's a collection of two?
Actually, ano yan, uh, most of them is going to is going to be invested sa transmission pipeline. Ano.
Bagamat salat pa rin sa malinis na tubig na maiinom ang mga naninirahan sa barangay Bihiya, pasalamat na lang daw sila at naaambunan pa rin sila ng patak ng tubig.
Well, for one, mga local government officials, dapat may sarili silang wish list for their people. Eh. And that wish list should be turned into something tangible.
Lalo pat kung minsan na daw nilang nagawang solusyonan ang problema, bakit daw nila hindi kakayaning muli?
Mahirap paniwalaan na sa ganitong makabagong panahon kung saan ang daloy ng teknolohiya ay walang patid. May mga lugar pa rin sa Pilipinas na salat pa rin sa patak ng tubig. Pero sabi nga ng isang kapitan sa Sorsogon, basta sama-sama kaya namang umasenso. Simpleng solusyon at mga katagang lagi nating naririnig pero may katotohanan. Kung sama-sama tayo mag-iingay, sama-samang kakalap ng tulong, at sama-samang gagawa, walang imposible. Pag pinagsama-sama ang bawat patak ng pagsisikap, bubuhos ang pagdaloy ng kaunlaran. Ika nga ng mga matatanda, bayanihan. Mula dito sa mga isla ng Sorsogon at Masbate, ako si J C Sora Orense para sa Kaya.
Sa dami ng bata sa buong Pilipinas, kayo yung nagkaroon ng chance or kayo yung naging uh, mapalad na mapili.
Walang iba kundi sila Lani at Angelo.
Excited na excited na po ako kasi first time ko lang po siya makita sa totoong buhay. Ako po, masayang masaya po ako kasi po masasabi ko po yung pangarap ko.
Napili ang dalawang bata dahil sinasalamin nila ang kalagayan ng karamihan sa mga batang Pilipino.
Ang nangingibabaw ay yung saya nila.
Do you love me? Then thank you very much.